Hello guys, dalawang Ford ang ginawa, Dodge pa lang ginawa natin ngayon guys. Ito, itong Dodge na to. So guys, ay papalitan natin ang tangki. Ito na yung tangki niya. Yan. Kasi yung tangki nito guys is nag-leak. Yan o. Nag-leak siya. Inanuhan lang ng mga may-ari ng ano para maka-survive lang. So ayan, Dodge. Ayan, Dodge pa rin. Katulad ng kanina. Yung pinalitan rin natin yung fuel pump, Dodge din yun. Pero yellow to. Dilaw. Ayan. Ayan siya guys. Ang gandang Dodge to. Ayan. So tara na guys, palitan natin ng ano guys. Palitan natin ng tangke. Baba natin yung tangke. So yung ano isa nandun siya, yun oh. So yung ginagawa niya yung ano, exhaust. Ha? Ah, Mercedes pala. Mercedes BM. BM yata. Yan, yung Mexicano naman nandun sa ano. Labas, gusto niya sa labas eh. Kasi doon siya. So, ayan guys, umpisahan natin. Tanggalin natin yung line guys. May line kasi siya doon. Taas yung mga linya niya. Tanggalin natin. So hindi na natin mapakita guys yung pagtanggal guys. Nasa ilalim. So hanggang dito na lang yung camera. Ito na po.
Next time guys, gagawa tayo ng paraan na yung pagtanggal natin makikita talaga. So makikita lang dito guys ang pagbaba dyan sa ano. So guys, tanggalin ko muna ito guys ha. Kakain mo? Oh. Lagay mo dyan. Bumubura pa?
O, change kayo yung silhouette? O, dito. Di ba, ano siya? Tagal na? Marunong siya. Nahihirapan si Alan eh, pero
Baliwala lang naman yung tulong niya. Ito naman yung tulong namin. Nangyari tumutulong.
Baka delay nyo kasi yung hospital, naka-break out eh. Ganun eh.
Okay guys ha. So yan guys, natanggal na yung ano, yung pump. So yan guys, ito yung pump niya guys. Tanggalin natin yung lahat ng gas niya. Ito guys, tapos ito yung pang ano na pasok mo na, tapos ganyan mo lang. So lalabas yung gas niya sa likod. Ayun kasi siya sa ilalim.
Puno-puno na yung ano. So ayan guys, binaba namin ng katulong at kay Susana. Tapos itaas natin yung isa. Yun. Taas natin. Para maikabit na. Bumuklak guys kasi yung lalagyan napuno sa gas. <laughs> Tatapon yung gas dyan. So yun na guys, magkuha na lang ng isang lalagyan. So ayan guys, malapit na natin mapalitan. Sandali lang guys ha. So hi guys, ito na yung ano, ito na yung fuel pump. So ayan guys, pinalitan natin ng tangke ito guys, bagong tangke. Kaya pinalitan na rin ng pump kasi ano, may crack. So may nakakabit na yung floating niya guys, para nakakabit siya. Hindi katulad ng isang nakita natin na hindi siya nakakabit. Ayan, bagong bago talaga. Ayan. Talagang bagong bago siya. So, ayan, nandito yung gasket niya. So kailangan guys, yung gasket lagyan natin ng ano, kunting grease, grasa.
Ano yan?
Pump! Fuel pump!
Yung pa? Ang laki naman!
Fuel. Ha?
Laki!
Oo. Hindi, ito tangki to.
Ang laki! Ha?
Tangki to, yun ang fuel pump. Nagpalit kasi ng tangki.
So, sabi ni Lisa guys, malaki daw. Yan. Ayan guys. Yan. Ano lang natin itong isang hose tago. Magagamit rin natin yung sobra na yan. So ayan, ito ilagay natin dito. Siguro lagyan natin ng clamp yan mamaya. Kaya ang clamp na lang natin ito, zip tie na lang. Pwede na rin. Zip tie na lang siguro. Yan ang pang-clamp natin. Zip tie natin. Ano, clamp. Zip tie na lang. Yan. So ayan, ito na siya. Ito na. So ngayon guys, ilalagay na natin yung ano, fuel pump. So yung ano niya guys, ito sa ano natin. So checkin muna natin guys yung ano niya. Ito kung okay ba lahat. Lalo na yung connection guys. Checkin natin kung pareho ba. Yun sa isa. Yun yung isa. Tignan natin yung connection niya dito. Yan. So pare-pareho guys. Yan. Kabit na natin. Yan. So ayan guys. Yan yung ano natin. Yan. Kita nyo?
Ayan, tol. Hindi na, itaas muna natin bago natin lagyan to. Ay, balik na. Para nagpatulong tayo kay William. Ito. Guys, sandali ah. Ayan guys, balik na natin. Ayun ko ah. Eh guys, baba na natin yung ano. Tapos na guys. Gas na lang kulang. Balik natin yung gas niya. Pagkatapos natin, tama-tama na sa oras. Oras. Malapit na tayo ng oras din. Tingnan natin yung oras guys. Ayan, 4:33. So palabas na tayo guys. Balik na, paandarin na lang natin. Subukan natin kung may drive pa ba natin. Ayan.
Yan. Kunin natin yung gas guys. Ganun pa rin gagamitin natin. Gagamitan natin ng hose. So ayan guys, pakita natin sa inyo. Tulad ng pinakita natin sa inyo kanina guys, dun sa galon. Ayan, dun sa galon. Gaganyan lang natin. Tingnan nyo. Tingnan nyo ah. Ipapump lang natin guys. Tingnan nyo. Tingnan nyo ah. Ayan o. Ayan o. Ayan. So ayan guys oh. Ayan. Nag-ano kagad. Ang ganda niya, di ba? Pump lang. Ayan, yan guys. Nag-ano na siya. Ang ganda niya kasi ano mo lang. Magandang ano to, hindi ka na mag ano ng imbudo. Ano lang natin dito. I-ano natin, angat natin. So hindi ka na mahirapan, di ba? Kanya lang konti. Ayan. So ayan, sa lahat ng mga kaibigan natin, please subscribe naman yung channel. At like guys, like, share. Ayan. And guys, yung sa pag-ano natin ng pantangke, yung mga connection hindi na natin nakita, pero yung paglagay natin ng pump, nakikita natin. So itong araw nito guys, dalawang truck ang nagawa natin. Ito at saka yung una. Fuel pump rin yung una. Pinakita rin natin yun. Wala na. So wala na guys, ubos na. Ayan. So wala, empty, empty na siya oh. Walang wala na. Ubos. Talagang ubos. Ayan. Napakaganda itong ano na ito guys. Ayan. Susubukan na natin pandarin. Pandarin natin. Ewan ko lang kung hindi ako sigurado kung ma-drive pa ba natin to o hindi na. Kasi wala nang time, pero subukan natin guys kung ma-drive natin. Kasi kung kailangan nyo yung sasakyan, kailangan natin drive. Ayan. Ayan guys, dito guys wala tayo kakalyo-kalyo, kasi doble-doble yung ano natin, madudumihan man tayo dito, pero dito hindi. Ayan, hanggang dyan lang. So guys, pandarin natin guys. Tingnan nyo ha. Yan, pandarin natin. Ang pag ano nito guys, open mo lang tatlong beses. Di ba, ganito, open ko, ayan. Huwag mo na pandarin. Open, isa. Ayan, maghihintay ka lang kasi para yung gas, pupunta dun sa ano, tatakbo. Yung ano ng pump. So, patay. Turn off. Tapos, again, open. Ayan. Open. Tapos, turn off again. Tatlong beses lang guys. Open. Ayan. So, ayan, pwede mo nang pandarin guys. Pwede mo nang pandarin. Subukan na. Subukan natin guys kung under pa siya. Kung hindi siya under, so may diferensya tayo sa ano. Diferensya tayo sa pump. Okay. Ayan, ready? Under guys. So, okay yung pump natin, di ba? Ayan.
God, nice sound, man! Oh shit, man. Ganda ng tunog guys, ganda ng tunog. So, hindi natin mai-drive kasi bukas pa kami. At least guys, okay na. Tsaka silipin na lang natin guys kung may ano, leak ba wala. Wala siyang leak. So, okay siya guys. Ayun, pakita natin ulit guys yung ano, yung crack. Ayan, kakulay busing. Ayan, toolbox ni Busing, oh. So, ito siya. Siya guys. Ayan. So, ayan, Dodge guys. So, napakagandang Dodge niya. Kaya pala napakagandang sounds. Guys, tingnan yung mags, ang ganda, oh. Tingnan mo naman yung tambutso niya. Kaya pala yung sounds. Ganda ng mags, oh. Ayan. Ayan yung ano niya. Ayan siya. Ayan, Dodge. So, ayan guys, nakita nyo. Ang ganda, di ba? Ayan. <laughs> Bumblebee guys, Bumblebee. So, ayan. Pinalitan natin ng fuel pump at saka tangke. Tangke at saka fuel pump ang pinalitan natin guys. Ayan. So, isang kaibigan natin, na-busy pa guys. Akala ko nagpasok ng sasakyan eh. <laughs> Ayan, so busy siya. Ano pinalitan mo, Tol? Ignitor? Ha? May tulo? May tulo na, may tulo na. May tulo daw. Tapos kinantahan ko na may tulo. May tulo na, may tulo na. Ang luha ng mga mata. Pagkasakit, pagkapait. Sa kamingaw, pagkapait. Ay, papasok? Alright guys, hanggang dito na lang at may ano pa kami, sandali. Thank you for watching guys. Ayan. Guys, single. Kailangan ng ibibigay ko sana sa bayaw ko kaso lang baka basta, basta, basta. Sige guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye.